O Diyos naming Ama, laging tapat ka, hindi nagbabago sa tuwid-tuwiran. Nawamalagi ang bawat pagsinta, ang katapatan mo'y walang hanggan. Tunay kang matapat, tunay kang matapat, araw-araw ang Namamalas, ang nasa ko ay aking matatanggap. Tunay kang matapat hanggang wakas. Hanggang tag-ulan at sa tag-araw, araw-araw ang bituin kumikinang. Nag-aawitan ng may kasayahan, katapatan mo, Diyos ay tunay. Tunay kang matapat, tunay kang matapat, araw-araw aking namamalas. Ang nasa ko ay aking natatanggap. Tunay kang matapat hanggang wakas. Kapatawaran at kapayapaan, mga pangako mo umaapaw. Ang pag-asa at lakas ay sumisilaw. Ang lahat ng ito'y bigay lamang. Tunay kang matapat, tunay kang matapat, araw-araw aking namamalas. Ang nasa ko ay aking natatanggap. Tunay kang matapat hanggang wakas.
Magandang gabi po sa ating lahat. Pastor Melvin Padolina po mula sa Filipino-Canadian Evangelical Methodist Church, isang kongregasyon ng IEMELIF dito sa Canada. Sa gabi pong ito, nais kong ibahagi sa atin ang may tema na panalangin at salita, patuloy na magtiwala sa Diyos na hindi nagbabago. Nais ko pong basahin sa, sa atin ang uh, isang talata mula sa Hebreo, sa pangkat na labing tatlo sa talatang walo. At ganito po ang sinasabi, si Jesucristo ay hindi magbabago kailanman. Siya ay kahapon, ngayon, at bukas. Pinagpala ng Panginoon ang pagkakabasa ng kanyang banal na salita. So ngayon po, bilang pagtatapos sa ating apat na taon ng pagsasama-sama sa Prayer and Word, nais kong uh, balikan ang ating pinagmulan at ang mga dakilang bagay na ginawa ng Diyos sa ating buhay. So noong panahon po ng uh, pandemya, isang bagay ang natutunan natin, isang bagay ang ating napagtanto. Walang katiyakan ang mundo. Subalit sa gitna po ng takot, sa gitna ng uh, sakit at kawalan ng uh, kasiguraduhan, isang bagay lamang po ang naging sigurado sa buhay natin. Ang Diyos ay tapat at hindi nagbabago. Nagpasimula po tayo ng Prayer and Word noong panahon ng uh, COVID twenty twenty, kung di po ako nagkakamali. At ngayon, apat na taon na tayong pinagpapala ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin at sa pamamagitan ng kanyang salita. Ang ating pagtitipon ay hindi lamang po nagbigay ng uh, inspirasyon, kundi naging buhay para sa marami sa atin. At ngayon, nais nating uh, magpasalamat sa Diyos sa kanyang patuloy na kabutihan, sa kanyang patuloy na katapatan sa ating mga buhay. Nais ko pong ibahagi ang mayroong tatlong punto. Una, panahon ng kawalan ng kasiguruhan, ngunit may Diyos na matapat. Noong nagkaroon po ng pandemic o nagkaroon ng pandemya, biglang nagbago ang ating mga buhay. Napilitan tayong manatili sa ating mga tahanan at maraming buhay ang uh, nawala. At halos lahat ay uh, naguluhan at halos uh, lahat ay uh, nahirapan. Ano po. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, ang Diyos ay laging kasama natin. Ang sabi nga po doon sa Isaiah chapter forty-three, doon sa verse two, pag ikaw ay dumaan sa mga tubig, ay makakasama mo ako. At sa mga ilog, ay hindi ka aabutan. Pag ikaw ay lumakad sa apoy, ay hindi ka masusunog, ni ang liyab man ay magniningas sa iyo. Ito ay totoo para sa atin. So sa gitna ng pandemic, sa gitna ng pandemya, hindi tayo iniwan ng Diyos. Bawat panalangin na ating itinataas ay naging daan upang maramdaman natin ang kanyang presensya, upang maramdaman natin ang kanyang tulong. Naging sandigan natin ang panalangin sa panahon ng uh, mga pangangailangan at uh, sa kanyang salita tayo kumapit upang magkaroon ng pag-asa. Naging Buhay ang mga pangako ng Diyos sa ating kalagitnaan. Pangalawa, ang panalangin ay isang mabisang sandata. Sa apat na taon ng Prayer and Word, natutunan natin na higit pang magtiwala sa kapangyarihan ng panalangin. Ang panalangin ay hindi lamang isang uh, masasabi natin na ritual na ginagawa natin sa ating mga kongregasyon, na ginagawa natin sa ating mga simbahan o sa ating mga tahanan, kundi ito ay uh, naging sandata laban sa takot, naging sandata natin laban sa pangamba at sa mga pagsubok na dala ng pandemya. Sabi nga ni Jesus sa Mateo chapter seven verse seven, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makasusumpong, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. So sa mga oras ng pangangailangan, nang tayo'y lumapit sa Diyos, narinig niya ang ating mga panalangin. So minsan hindi agad natin nakikita ang mga sagot, pero paglipas ng panahon, nakita natin ang kanyang pagkilos. Ang bawat prayer meeting ay patotoo kung paano tinutugon ng Diyos ang ating mga dalangin. At bilang isang uh, IEMELIF, bilang isang simbahan, hindi lamang tayo nananalangin para sa ating sarili, kundi nananalangin tayo para sa isa't isa at gayon din para sa ating komunidad. Nakita natin ang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos hindi lamang sa pisikal na kagalingan ng bawat isa sa atin, kundi maging sa espiritual na kalakasan natin. Ang ating mga paglapit sa Kanya, ang ating mga pagsamo sa Kanya ay naging paraan ng kagalingan at naging paraan ng pag-asa. Pangatlo, ang salita ng Diyos ang gabay sa bagong normal. So sa bawat sermon, sa bawat pagbasa at sa bawat pagninilay-nilay ng salita ng Diyos, natutunan natin na umasa sa Kanya, higit sa dati. So sa mga pangako ng Diyos ay naging ilaw ito sa ating landas, lalo na sa oras ng kaguluhan. Ang sabi nga po dun sa Salmo, sa pangkat na isandaan labing siyam, sa talatang isandaan lima, sinasabi rito na ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Noong panahon ng pandemya, hindi lamang sa panalangin tayo kumapit, kundi sa kanyang salita. Natutunan natin na magpakatatag sa Kanya dahil ang kanyang salita o ang kanyang mga salita ay nagbibigay sa atin ng direksyon at nagbibigay sa atin ng liwanag. Bawat talata ng Biblia ay nagsisilbing gabay upang makita natin yung mga plano ng Diyos kahit na tila mal, uh, hindi malinaw at uh, hindi natin makita ang hinaharap. Ngayon, kahit na tayo ay nasa bagong normal, hindi magbabago ang pangangailangan natin sa kanyang salita. Ito ang magiging gabay natin patungo sa hinaharap. Sa mga bagong hamon at pagpapala na kanyang inihanda sa bawat isa sa atin. Sa ating pagtatapos, ang Diyos na nagpasimula ay siya ring Diyos na tatapos. Ngayon, bilang pagtatapos ng uh, Prayer and Word, nais nating bigyan diin na bagamat tapos na ang ating apat na taon ng pagtitipon, hindi natatapos ang gawain ng Diyos. Ang sabi sa Filipos chapter one, dun sa verse six, na ako'y may lubos na pagkakatiwala sa mga bagay na ito, na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay lulubusin hanggang sa araw ni Kristo. So ang Diyos po na nagpasimula sa atin noong panahon ng pandemya, mga kapatid, ay patuloy nakikilos. Hindi natatapos ang kanyang gawain sa atin, kundi ito'y nagpapatuloy. So ang ating mga natutunan sa panalangin at ang ating mga natutunan sa salita ay hindi dapat huminto dito ngayon. Ito ay dapat na magpatuloy sa ating mga personal na buhay at sa buhay ng ating mga kongregasyon, sa buhay ng mga misyon na ating pinaglilingkuran. So magpatuloy tayo sa paglapit sa Diyos, sa panalangin, at magtiwala tayo sa kanyang salita. Anuman ang kinakaharap natin, mga magulang at mga kapatid, kasama natin ang Diyos. Sabihin mo nga, kasama natin ang Diyos. So siya rin kahapon, siya rin ngayon, at magpakailanman. Tayo po'y manalangin. Panginoon, kami po'y nagpapasalamat sa apat na taon na iyong ibinigay sa amin. Ito ay naging biyaya sa bawat isa, naging biyaya sa bawat uh, miyembro ng aming iglesia, hindi lamang sa aming iglesia, kundi sa lahat ng mga nakakapanood dito. Salamat po sa iyong salita at sa panalangin na naging aming sandigan. Patuloy nawa kaming lumago sa aming pananampalataya at maglingkod sa iyo ng buong puso. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga kinabukasan dahil alam naming ikaw ang Diyos na hindi nagbabago kailanman. Amen at Amen. Muli po, magandang gabi po sa ating lahat at pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
It's life again, filled with joy and pain. Yet every man has something more to give. To hope and believe with our Lord God above, change ourselves within, you and I around. And see the creatures with nature at its best, and fill the one with almighty hand. To hope and believe with our Lord God above, change ourselves within, spread His love around. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. To hope and believe with our Lord God above, change yourselves within, you and I around. If I'd one wish I've asked of you, O Lord, that would be peace here above on earth. To hope and believe to our Lord God above, with one nation land, spread His love around. And I thank you, Lord, for the things you have, have done. You gave us grace as well as life always. To hope and believe with our Lord God above, change yourselves within, you and I around. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. To hope and believe with our Lord God above, with one nation land, spread His love around.
And I thank you, Lord, for the thing you have, have done. You gave us grace as well as life always. You're the Lamb of God who take away all sins. The victory that we've seen, that you everyone could win. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. You're the Lamb of God who take away our sin, the victory that we've seen, that everyone could win.
Good day to everyone. May the blessings of the God of Father in heaven be upon us. This is from the F C E M C, Filipino-Canadian Evangelical Church, led by our Pastor Melvin Padolina, under the District of Naic and D S Joel Pellegrino. As we continue, let us take a moment to pray. Heavenly Father, we unite seeking peace and healing for our world. May compassion guide our actions, understanding bridge our differences, and love illuminate our paths. We ask for strength to support those in need, wisdom to nurture our planet, and hope to inspire future for all. In these challenging times, let us be a source of light, spreading kindness and understanding to every corner of the earth. We ask this in the mighty name of our Savior Jesus Christ. Amen.
Let's bow our head and let's pray. Father, today we celebrate your great love for us. We come with gratitude in our hearts as we gather here together for these occasions. Thank you that you are present here by your Holy Spirit. May you speak into our minds, for we, your servants, are listening. May you speak into our hearts, for we, children, are attentive. And may you speak into our lives, for our desire is to live for you. Lord, we commit this time to you now, for your glory and praise. Amen.
Now to him is able to keep you from stumbling and to present you faultless before his glorious presence, to God our Savior, who alone is wise, be glory and majesty, both now and forevermore. Amen.